Paano ka magda-drag?
Nung nag-start po akong mag-drag, lahat po ng mga gamit ko na pang-drag, pang-makeup, pang-costume, nasa ilalim na lahat ng kama ko. Medyo poetic pa nga yun, eh, kasi, um, sa ilalim po ng kama ko may malaking duffel bag na may mga armas ng tatay ko. Yung parang dun lang siya stinore.
Mm.
So, ang mga gamit ko na pang-drag, sinaksik ko dun sa pinakalikod, tinakpan ko nung duffel bag ng tatay ko. Um, after po nun, may mga times na maglinis ang nanay ko, makakita siya ng mga mga ano, panty, nakakita siya ng, ah, makeup. Yung mga makeup niya din nawawala kasi ginagamit ko, gano'n po. Parang paunti-unti po yun ta's nung, um, nung Drag Race po, nung nag, um, nag-audition ako
Hindi pa nila alam?
hindi pa nila alam nun na nagda-drag ako. Parang ano po yun, parang three years na po ako nagda-drag nun.
Pe-
Pandemic po yung era na yun. Sa bahay lang ako nagda-drag ta's Zoom Zoom, ay parang Zoom parties, ay F B live.
Ta's hindi ka nila nakikita sa Facebook na Kasi hindi sila nagfe-Facebook?
Hindi. Oo, kasi na kasi nasa Zoom ako lagi. Ayoko sa walang bakas ng drag yung Facebook ko dati. Puro Zoom lang ako kaya hindi ako sumasali ng mga F B live. The year na nag-start ako ng nag, ah, nag-audition ako ng Drag Race, dun ako nagpe-perform. Yun na yung time na nagpe-perform nagpe-perform na ako sa labas, nag-o-organize kami ng parties, tapos kinukuha ko yung mga kapatid ko para, "Oh, ikaw mag-ticket, bigyan kita ng ano, pera."
Mm.
Ayun na, parang nafi-feel na nila kasi nasa Manila na ako nun, eh.
Mm.
Nag- nagre-review po ako nun for archi- boards ng architecture.
Hmm.
Mm. So, <clears throat> after kong pumasa, parang every month akong umuuwi. Alam mo yung parang, "O sige na, kahit magastos, uwi ako per month kasi magsho-show ako, gusto ko mag-show." Umuuwi ako, ang dami kong dala.
Oo.
May mga wig akong dala, gano'n, pero nakatago siya ta's pa-party lang ta's uu- babalik na naman Maynila, gano'n po. Parang nafi-feel na nila. Ta's nung nakapasa po ako ng audition ng Drag Race, sabi ko sa nanay ko, "Ma, nakapasok po ako ng T V sh- taba ya- parang T V show, parang P B B." Then sabi ko sa kanya parang P B B, ayoko sabihin na Drag Race.
Oo.
"Pautang naman ma," gano'n. Sabi niya, "O sige, sige ako na bahala." Pinautang niya ako ng parang nakalimutan ko, parang eighty K, fifty K.
Oo, oo.
Pinautang niya akong gano'n. Ta's pero hindi niya alam na para sa mga drag na mga gamit. Sabi ko sa tatay ko, "Pa, pasundo naman yung mga karton-karton na mga gamit, ihatid sa airport para ipa-cargo." Ta's nakalagay dun, Hana Beshie, A J Asi, gano'n po nakalagay. So parang, si- sino ba 'tong Hana Beshie, parang bakit puro Hana Beshie nakalagay?
Oo.
Pati yung tatay ko po, hinatid ako sa airport, sila po yung naghakot ng mga box ko.
Yeah.
Ta's alam po nila na sinundo po nila ako sa bahay ng friend ko na dun po kami gumagawa ng damit.
Mm, mm.
So, ha sobrang halata po na may ginagawang mga costume, eh.
Mm, mm.
So parang alam na nila. Tapos Nung airing po, yung partner ko po, yung boy yung boyfriend ko ngayon, siya po yung contact ng mga kapatid ko, siya po yung nagsasabi sa kanila, "Oh, itong nangyari." Nung paglabas ko, chinika sa'kin ng boyfriend ko na yung mga kapatid ko, kinuwento sa'kin kinuwento sa nanay ko kung ano yung Drag Race. Pinapanood nila ng season one.
Nanood siya.
Nanood siya! 'Di ba may makeover challenge po? Usually yung mga parents po.
Yes, yes.
Ang sabi sa'kin ng kapatid ko, nag-practice daw yung nanay ko mag-heels.
Oh my God!
Oo, so parang tapos ayun na kuwento sa'kin nag-practice daw yung nanay ko mag-heels, um, practice siya mag kumending, gano'n.
Oo.
Sabi ko, "Oh my God, totoo ba? Alam niya na, alam niya na."
Mm.
Kasi na-confirm ko din alam niya na, eh, kasi nung nagbigay siya sa'kin ng video message sa Drag Race. Oh my God, alam na nila.
Hi, Kuya A J, kumusta ka na dyan? Alam mo, miss na miss ka na namin.
Good luck,
Good luck, Hana Beshie.
Sinabi po nila na, "Good luck, Hana Beshie." Dun po ako nag-breakdown sa Drag Race kasi sabi ko, "Oh my God, alam na nila kung sino ako." Silang dalawa po ng tatay ko.
And how did that make you feel nung for the first time narinig mo yung mga salitang Hana Beshie from your parents na ilang taon mong tinago itong pagkataong ito?
Puro hagulhol lang ako kasi di ko maintindihan. All those years na nagtatago ako, sinu-suppress ko yung kabaklaan ko, it will all lead to this, ganyan yung atake. So parang as in, O A yung iyak ko nun, di ko maintindihan. Nagpasalamat po ako sa mga producers. "Okey na po akong umuwi," <laughs> sabi ko, "Okey na po akong matanggal.
Kahit hindi ka na manalo.
Oo, okey na po sa akin," gano'n. Sobrang saya ko, as in di ko ma Oo, parang gusto kong umuwi, mayakap sila, as in.
Kasi? Gusto mo lang umuwi.
Tas yun po, after po ng filming, tinawagan ko yung nanay ko.
Oo, oo.
Sumigaw pa siya, "Oh my God!" Gumanon siya. Sabi ko, "Ano po, natanggal po ako before the finale." Sabi niya, "Okey lang yan." Sa sobrang happy niya.
Oo.
Sobrang proud na ng nanay ko po kasi kahit hindi pa po nag-e-air, 'di ba may N D A po kami na yung nanay ko, "Uy, kasali yung anak ko dito at panoorin niyo." Gano'n.
Oh my God!
<laughs> Opo, pinagkakalat niya. Sabi ko, "Ma, wag mo na ipapagkakalat kasi may may pinirmahan kami." Gano'n po siya, sabi niya, "Kasali yung anak ko dito, gano'n, gano'n." Tapos hanggang ngayon po, alam niyo sobrang kung iisipin, siya po yung naging super number one fan ko ngayon.
Ang mommy mo.
Mm.